Yo, magandang araw. Dito ako sa... Uy. Top activated. Uy. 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 Dito ako sa Ayala. Wala lang. Mahilig ako magbike pagka naulan eh. So, bigyan ko kayo ng... Uy, gago. Nagasgasan yung Thompson ko. Fabric saddle mula kay Maddox. Tapos, yun lang. Ganun pa rin, 38C na Celt. Medyo naka-freestyle bars. Malapit na ako gumawa ng how to bar spin video. So, naka 38C tayo. Ayan o. Shit. Ganda ng bike ko. So, ayun. Andito tayo kasi mahilig ako magbike pag naulan kasi wala, ayoko nang nasa loob lang. Tsaka mas maganda eh. Wala masyadong tao, tahimik. Meron nga akong makeshift na ano, lagayan ng, ay putik, papasukin na yung aking makeshift. Ano, lagayan ng phone and wallet. So, yun. Peaceful naman dito. Wala, mas natitripan ko kasi yung ganito, yung solo-solo. Kumbaga, wala kang inaantay, wala kang inaaya. Adventure ka lang, tamang trip ka sa kalsada. Wheelie ka pa rin, di ba? Mga ganun kaya. Maganda, maganda. Medyo mas nakaka-cope na ako sa mga gantong panahon na sakto lang, kumbaga hindi sobra, hindi naman kulang, okay naman sa bahay. Yun. Thankful na nakapag pundar na tayo ng mga product kasi yung mama ni Pau, binigay na yung kalahati ng sinabi niya. So, salamat kung napapanood niyo to. Ayan. Ganda.
Pero, yun nga. Kumbaga, ano pa ba masasabihin ko? Okay naman. Ay, putik. Ayun na, 0.5 pa pala. Maganda, maganda dito. Tsaka, mas okay na yung progress ng mga nangyayari. Kahit papano. Naka-block pa rin kami. Kaming mga anak, naka-block pa rin sa nanay namin. Okay lang. I mean, kung yun yung magbibigay ng peace sa kanya, di ba? Kumbaga, hindi ko naman alam relationship dun sa ano, sa panganay. Pero kung ano man dun, at least okay lang yun.